Bantay na naman tayo sa ating palay mga ka-farmers. Dahil walang init, paborito ng maya. Bantay na naman tayo. Dahil pa malapit na maghinog yung mga farmers, oh. Tingnan nyo naman mga farmers, dapat pag inalagaan nyo talagang palay, may bubungahin talaga. Shout out pala dyan sa mga kapalay natin. Parang inalaga, parang inalaga tayo ng ulan mga kasalod ulan. You know? Ang ganda talaga ng view mga farmers. Ang ganda ng view pag ganitong walang init. Tapos nag, naghahangin pa. Pa-video-video na lang tayo. Ayan oh. Dahil wala nga yung maya kasi effective yung linagay natin na pangtaboy sa maya, yun oh. Gumagalaw yan. Effective yan sa maya. Pag ganito, pag ganito yung palay mo kasulid oh. Yan. Bawing bawi tayo dyan. Pag ganyan kasulid, mababa pa yan oh. Yan oh. Mahina pa yan. Pero pag ganito, naku po, lugi. Yan oh. Nadamuhan kasi yan kaya bum parang nabansot. Isang kaon pa naman yan oh. Pero okay na rin, may kikitain na rin.
Maganda sana kung ganito lang. Ganyan kasulid oh.